And gentlemen, we go to our referee scorecards for the decision for our winner for our WBC Bantamweight Champion. Your winner by unanimous decision, Marlon the Nightmare Tapales.
Ito na nga mga kaibigan, Ring Magazine mga kapatid. Nagpalabas ng kanilang rankings mga kaibigan. Ang dating mahinang nilalang, Gapang Boy.
In a way, for himself to become undisputed. At times frustrating in
His hands up like that. Inoue would throw a shot and then hook. Ooh.
Tapales. And can he beat the count? He's not going to make it up.
Na si Marlon Tapales ay number 1 ngayon mga kaibigan. Nakapagtataka mga kapatid kung bakit ang idol ng lahat, ang pinakamalakas, ang pinakamaangas, Quadro Alas.
The opening round, nice right agad. Ang gusto agad tapusin ni Casimero mga boss. Pero kailangan niya mag-ingat mga bossing. Puntirya agad. Ayaw nang patagalin ng laban. Gusto nang tapusin agad mga bossing. Let's go. Pero kailangan mag-ingat. Nice left. Pero kailangan mag-ingat ng ating pambato dito mga boss. Baka makounter siya. Yan, puntirya bodega. Medyo napagod na ang ating pambato dito mga bossing. Hingal agad si Casimero mga boss. Alam naman natin na naganda to eh. Makunat din talaga tong si Yukinori Oguni.
Wala po sa ranking mga kaibigan. Bakit nangyari ito? Well, abangan natin ang result ng kanyang laban with Saul Sanchez mga kaibigan. Baka siya na ang magiging number 1 contender sa Super Bantamweight sa Ring Magazine mga kaibigan. But for now, Wala po ang idol ng lahat, Quadro Alas. Walang-wala siya sa ranking. Although siyang pinakamalakas, siyang pinakamaangas, at siya lamang ang tatalo kay Naoya Inoue, mga kaibigan, ayon sa kanya. Well, isang sign na ba ito na magkakaroon ng possible rematch itong si Marlon Tapales at si Naoya Inoue, mga kaibigan? So kailangan talagang talunin ni Quadro Alas on the very first round itong si Saul Sanchez para masali siya sa ranking. Para siya ang number 1 pugot ulo talo in the first round. So yun lang po, mga kaibigan. So abang-abang lang tayo guys kung anong result ng kanilang laban October 13. Pero ang malinaw sa sabaw ng puwis ng pusit, mga kapatid, wala po ang idol ng lahat, pinakamalakas, pinakamaangas, wala po sa Ring Magazine rank. Yun lang po. Bye-bye.